Ay guys, uh, may hapon, uh, actually, padung sa Batha, kasama natin si bro nato. Bro, shout out bro.
Oy, shout out diya sa mga kuan. Mga gwapong bata.
Oh, actually, padung tas Batha, karon bata nakalugar kay busy, busy kayo sa kuan ba, busy sa trabaho, busy sa kapatiran. Pero importante, ah, uh, ano tayo, ah, uh, panahon na to ginuusap bago ang laglaag, di ba? So shout out sa mga tropa dyan. Oy, ah, uh, daming tao ngayon. Actually, basta sa basta sahuran kasi tingnan mo yung mga ano, yung mga tao. Ah, so going tayo sa Batha. Bro, mayroon ka shout out, bro?
Ha?
Mayroon ka panawagan?
Ay, pag-ano pala, kay subscribe yung ating channel.
Oo. Daming tao. Basta sahuran talaga, ito talaga sahuran. Yung ano, nakapila yung mga nakapila yung mga tao dito. Ay ba?
O, siya.
Sige, sige.
Tawag, tawag lang talaga niya.
Dito na lang ah.
Oh.
Ato lang tayo dito bakwan.
Tawag lang kasi mo niya.
Ah, sige, sige.
O, sige.
Dito lang ito. Okay. Yan. Ay, sige, sige. Ay. Ma'am, asa, nakay shout out ma'am, nakay panawagan? Ay, sige, oo, oo, diya. Oo. Dito, daming, uh, daming tao sa Batha. Makita nyo yan. So, ito yung uh, Villaggio.
Uh, ano ka ng gold, pwede rin. So, ito yung Batha situation, no? So, daming tao, dinagsa yung mga tao dito kasi actually pa Friday ngayon nag-ano sila. Oy, sir, kumusta sir? Oy, kumusta sir? Anong balita sir? Ah, dito dito, i-shout out natin pag ano. Ah, ito. Ah, sir, ah, kumusta sir? Saan ka sa atin sir?
Paranaque, Paranaque.
Ah, so Paranaque. So, mayroon kang i-shout out sa ano doon sa Pilipinas?
Shoutout sa mga kumpare dyan.
Ah, yan. So, thank you bro, thank you bro. Saan? Ah, pasyal tayo dito.
Penay kabayan!
Hey ma'am, musta kayo?
Pengi ako
So, my friend, ah, uh, hi sir, how are you sir? So, Digz Channel visitor in uh, Benz. Uh, together with Benz. What name is this one? Sister company of Benz. Okay, so thank you sir. Uh, this is my friend, this is my friend. You know. Ma'am, dito kayo ma'am. Uh, hi guys, uh, si Digz Channel pumunta dito sa Batha. So, nakiano lang sa mga tropa. Excuse me ma'am, taga saan kayo sa Pilipinas?
Sa Cebu po.
Ay, sa Cebu, ay, naglindol pa sa atin. Kayo ma'am, saan kayo sa atin?
Ah, tiga Caloocan po ako.
Caloocan. Kayo ma'am?
Taga Davao po.
Taga Davao. So, meron kang i-set out ma'am? Kayo i-set out? Meron kang, so single o may sidecar?
May jowa.
Marco.
Ah, may jowa. So, single pa rin. Ah! Ma'am, ah, ikaw ma'am, single o may sidecar?
Um, sidecar?
Ah, may sidecar. Ah, may sidecar pala sila. Ah. Kayo ma'am, kayo ma'am, single o may sidecar?
Ah, pwede po.
Ah! <laughs> So, ma'am, tanungin mo muna taga saan ako. Mga katropa, sabi nila, saan daw ako? Alam mo saan ako? Sa puso nila. Ah! Yan, no? Yan, si Digz Channel. So, ma'am, meron akong itanong sa inyo.
Yes po.
Ah, kumusta naman ang pamumuhay sa Saudi Arabia?
Ah, syempre kami bago pa lang dito, medyo nangangapa-ngapa pa pero okay naman.
Sige lang, wala problema. Kayo, ma'am?
Okay lang din. Okay lang.
Okay lang din. Okay, kayo.
Okay lang.
So, sabi ni ma'am, pwede both single or sidecar. Ayan. Paborito ko pa naman yan. Yan! <laughs> Thank you, thank you, thank you. Salamat. Bye-bye.
Ma'am, ah, ma'am, pwede, pwede pahawak, ma'am. Ay, ang galing niya humawak. <laughs> So, pasyal mo tayo ng, ah, papunta tayo ng Batha. Yan. Ay, bro, basta.
Ayos lang.
So, pasok tayo dito. Ay, basta bro, ang balita.
Balita.
Ayos lang. Suroy-suroy sa ba?
Dili mo suri ko.
Ah, nakay shout out, bro?
Ha?
Nakay panawagan?
Wala, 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 wala may panawagan, wala may asawa.
Ah, <laughs> isa sa single. Ah. Sige bro.
Pero ayan.
Ingat, ingat, ingat. So, ito yung ano, ah, building na Telemani. Eh, ah, pasyal-pasyal muna tayo dito. Oh! Ah, bibi. Hey, bro, musta? Saan galing? Dito na kasi may meeting pa kasi, doon na. Balik lang ako. Dito. Samok, samok kita. So, kasama natin yung tropa natin, si ano. Si Brad, Brad, anong channel mo, Brad?
Burias Mix Vlog.
Ah, uh, Burias Mix Vlog. So, kasama natin si ano. Yung ah, uh, Just Tutorial to siya.
Project Tutorial.
So, subscribe lang mo, supply lang mo sa ano. Ayan.
Ah, bando. Ah, salam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So, yun. Parang kilala ko yun. <laughs> Up, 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 up. Ah, ito daming ano sa Batha.
Hello!
Oy, mga musta kayo? Puno ah. So, daming tao ngayon. Uh, kasi Friday, pag Friday, dami talaga ano.
Kaya na lang kaya kita.
So, ano tayo dito? Ah, ito.
Ah, take the vlog.
Oy, musta kayo, ma'am?
Oh, vlog sa kadre. Ore palit.
Sige, pabot ulit ka dito. Dito lang tayo sa ano. Pali, ah, daming tao yan. So, sa Batha area.
So pag Friday talaga, ano talaga yung ano, uh, daming tao, yan, ano. Igi sa uh, may hapon, may gabi na uh, dito tayo sa Batha. So karamihan dito, maraming tao ngayon. Basta sahuran talaga, ano talaga yung ano Batha dito. So ano sa mga tao, parang ano yung uh, siyempre padala, pagpadala, pagpaano, mga malingki ito sa ito sa uh, Blue Ribbon. Yung ano natin. Ay, kamusta kayo? Hello, hello baby. Ay bro. Ay bro. Meron kayo sa tao bro, eh, ano natin dito? So naman tayo, may nakita tayong ano yung kababayan na uh, okay na sir. Ah, uh, ma'am, uh, excuse me. Ah, uh, taga saan ka sa Pilipinas, ma'am?
Cebu.
Ah, uh, so from Cebu to siya. So mayroon kang i-shout out o panawagan?
Ah, ingat po sa lahat ng taga Cebu na um, nayanig ng ah, iya, ulit mo, ulit mo, ulit mo, ulit mo.
Ah, ah, uh, ma'am, uh, excuse me. Ah, uh, taga saan ka sa Pilipinas, ma'am?
Cebu.
So taga Cebu to siya. Ah, nabalitaan mo bang Cebu yung nakarang September thirty may lindol, di ba? Ah, pwede magbinisaya po ka o binisaya na lang.
Yes po, pwede. Amping mo taga Cebu ha, kasi um, mahirap yung situation natin.
Ay, taga dito ma'am, dito ma'am, taga Cebu ma'am.
Ay, taga Cebu.
Dito ma'am kay ah dito ma'am kay ah, ma'am ang uh, na, sa ka part sa Cebu ma'am kasi naglinog sa tuwa, di ba? Naglindol. Ah, taga Toledo, so taga mayroon kang i-shout out panawagan?
Ah, amping mo tanan dira sa taga Cebu, mga kailan ako.
Oo. Kasi uh, ingat ako kasi yung sa Panginoon na tayo mag ano, mag-pray para maano maiiwa yung ano mga katalagman ba kung saya ba. Ma'am, salamat. May panawagan ka diyan?
Okay ra.
Okay, bye-bye.
Sige, salamat. Ikaw ma'am, uh, padayon na to.
Amping tantanan taga Cebu.
So amping tanan taga Cebu, ang uh, importante nga kuha ta diri. Ang O F W, sinanikamot lang pero importante luwas ta perme.
Yes.
So ma'am, salamat sa pagsuporta kang Digz Channel, ma'am. So thank you, maraming salamat and uh, thank you.
I love you, kuya. Salamat.
Bye-bye. Bye-bye. Salamat.
God bless you all.
God bless, God bless you. Salamat. Mm. Yung uh, bata ko yun.
Ano,
Ito may uh, surumahan, oh. Oy, bro. Ito may nagtitinda dito sa ano, mga ano yun, bakala. Ay. Ito yung uh, bata. So actually marami pang tao, oh. Yun. Ah, sige, sige. Pantag tao yung ano. Ay, bro. Ah, Faisal. Ibilal. Faiz. Alhamdulillah. Jeep. Ah, ba? Meron kayo shout out, ma'am? Panawagan?
Shout out?
Oo.
Oh, may shout out ba kayo?
Ay, sir. Ingat, ingat. Mga tropa natin yung ano. <laughs> Ano? Ay, ma'am, musta kayo? Hi guys, mga tropa dito. Actually, uh, mga mga supporters sa Digz Channel. Ma'am, excuse me, taga saan kayo sa Pilipinas, ma'am?
Cagayan Valley.
Cagayan Valley. Kayo?
Zambales.
Kayo, ma'am?
Bulacan, shout out taga Plaridel.
Bulacan. Shout out. Okay, kayo?
Shout out Zambales!
Bicol, taga-Buhi, Camarines Sur.
So, mayroon ka panawagan sa iba? Yung mga ano, yung mga kakilala mo doon sa Pilipinas.
Ah, shout out ng mga anak ko, mama ko.
Ingat ka. Sige, ingat kayo, ma'am.
Shout out sa mga anak ko, pati asawa ko.
Wow. So, loyal kay si ma'am, loyal. Pare pa pala sa sakit uyab ba? Thank you, ma'am. Thank you, ah. Oy, sir. Oy, musta sir? Anong may panawagan may sabi sa atin, sir? Lapu-lapu. Ay, taga Lapu-Lapu na eh. Sabi, si Dakuhoy to, si Lapu-Lapu ko. Oh, nagdali, nagdali. Nagdali. Oh, di, nag, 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 nagkuha na basto, naglinog na basto, ah. Sige, ingat, ingat, sir.
So ito, uh, pauwi na si pauwi na si Digz Channel. So ano tayo? Uh, okay lang at least uh, ano tayo? Yung uh, solid yung grupo. Bro, uh, thank you sa Ay. Palaging nag uh, back up ang Digz Channel. Ano gusto mo, chai bro? Maganda tayo chai. Actually, may nag-sponsor ni Digz Channel. Punta tayo sa taas, saglit. Ano? Uwi na. Ah, sige. Sige, okay lang. At least, uh, ingat lang. Uh, thank you. Maraming salamat sa buong sa uh, suporta nyo kang Digz. Oy, hey ma'am. Pauwi na sila.
Dito tayo sa Tawil, malapit sa Tawil. Brother, brother, say hi. I'm here.
Ay.
Ay, kuya. Pala talaga. Destiny! Krishna.
Makanlak. Ah, kanlak.
Oh, daming tao sa uh, Al-Rajhi, oh.
So,
Hanggang baba. Ah, malas-malas bro. Ah, uwi na tayo.
Hi, hi, hi!
Hey bro. Ay guys, mga tropa dito tayo sa Batha. Tayo lang ba? Ma'am, excuse me, taga saan kayo sa Pilipinas?
Oriental Mindoro po, from Roxas, Oriental Mindoro.
Oriental Mindoro. Ah. Kayo, ma'am?
Bicol, kumusta kayo dyan?
Bicolana.
Wow. Ma'am, kumusta naman ang pamumuhay ng Saudi Arabia?
Masaya na mahirap po.
Masaya naman.
Masaya na mahirap.
Masaya na mahirap.
Pero tiis-tiis lang. Para sa utang.
Is this lang.
Para sa pamilya.
Ayun, oh. Para sa pamilya. Ma'am, ah, uh, single o may sidecar?
Ha?
Single.
Double po, double.
Double kayo.
May jowa.
May jowa. Single pa rin, single pa rin. Ma'am, tanungin muna taga saan ako.
Ay, taga saan po kayo, sir?
Saan ka?
Mga katropa, sabi niya, sabi, saan daw ako? Ano saan ako? Sa puso niyong dalawa.
Ay, sana all.
Ah! Yan, oh, yan, si Digz Channel. Salamat, salamat, salamat.
Guys, mga tropa, uh, grocery muna ako. Actually, uh, dahan-dahan ako palit. Kasi, uh, weekend kasi. Yan, uh, namili ako ng ano, yung ano. Sa buhay O F W ba? Yan. Ito, uh, ano counter. So, shout out sa tropa dyan. So, bigas. Yan, may bigas din tayo. Tapos, yun, nakalas na. Tapos, may uh, juice. Yan. So, may saging. Ah, uh, downy. Pang pagwaboy lang ko. Tapos, mayroon tayong, uh, magkano tayo? Yung pang gel, pagwapo. Yan. Toothpaste, yan. Tapos, noodles sa kanya. Ano mo na, bili mo na ako, palengke. So, halaga lang ng ano, na one hundred two. So, magbawas muna tayo ng ano, yung uh, bibilhin ba. So, shout out mga tropa. Ito yung buhay O F W. Akala lang siguro na mayaman. Hirap kaya din. Pero at least, uh, pasalamat tayo sa Panginoon na bigyan ng grasya palagi. So, shout out sa mga kapatiran dyan, mga tropa. Uh, at saka maraming salamat sa pag-support niyo kay Digz Channel. Yun o, yes, Digz Channel.